Nalulungkot ang Guinness World Record sa pagpanaw ni Bobi, ang tinaguriang pinakamatandang aso sa buong mundo. Ipinahayag ito ng veterinaryong si Dr. Karen Becker. Si Bobi ay namuhay ng 31 years at 165 days, kasama ang kanyang nagmamahal na may-ari na si Leonel Costa at pamilya nito sa maliit na pook ng Conqueiros na mga 150 kilometro ang layo mula sa kabisera ng Portugal, ang Lisbon. Noong 2 ng Pebrero taong 2023, itinanghal si Bobi na pinakamatandang aso sa buong mundo. Noong 1992, isinilang si Bobi at naitala sa Serviço Medico Veterinário do Município de Leiria, Veterinary Medical Service of the Municipality of Leiria, kung saan kinumpirma ang kanyang petsa ng kapanganakan. Kinumpirma rin ang kanyang edad ng SIAC, isang pet database na autorisado ng pamahalaan ng Portugal at inalagaan ng SNMV, Sindicato Nacional dos Médicos Veterinarios, National Union of Veterinarians. Si Bobi ay isinilang sa isang litter na may apat na mga tuta. Ngunit dahil sa marami ng hayop ang pamilya ni Leonel, nagpasya ang kanyang ama na huwag itago ang mga ito. Nang matuklasan si Bobi ng kanyang mga magulang, ito'y muntik nang isailalim sa euthanasia. Subalit dahil sa gulang nito, hindi na ito maitumba at naging bahagi na ng kanilang pamilya. Si Leonel ay may-ari rin ng ilang matandang aso sa nakaraan, kung saan nabuhay ng 18 years ang ina ni Bobi na si Jira, at namatay ng 22 years ang isa pa niyang asong si Chico. Naging mayroong malalaking bilang ng mga tagahanga si Bobi sa buong mundo. Patunay dito ang mahigit sa 100 katao na dumalo sa kanyang ika-31 kaarawan. Sa pagsilip sa buhay ng matandang aso, ipinaabot ni Leonel na siya ang huling bahagi ng isang pamilyang puno ng mga alagang hayop. Magpahinga ka na ng tahimik, Bobi. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.